Nako, strike mga idol. Nako, huwag kang babato. Ah. Ito. Yun mga idol, welcome back. Tara, samahan niyo ako mag-ultralight dito sa dati nating spot ng talakitok dito sa Yapina, sa Reem Island, Abu Dhabi. Alas singko ng hapon mga idol, subukan natin kung may talakitok pa. So mataas ang tubig, pababa na siya. Uh, galing siya ng high tide. So sabi ni forecast alas kwatro sagad, pababa na yung tubig, alas singko na. So testingin natin kung swertehin tayo makakitok dito. So gamit pa rin natin si Ultron, ultralight, ang rod natin seven zero two na kapong at one thousand Stradic at may six L B tayo na line. So ito ang gamit natin mga idol. Yan. Jig ng Masuse, ten grams, orange. Oh, game na mga idol. First cast. Swertehin sana tayo. Upo-upo lang muna tayo ngayon. Hindi tayo mangawit. So, testingin lang natin kung may talakitok pa dito mga idol. Tagal tayong hindi nakagawi dito. Ang lakas ng current sa ilalim. Ito sa gawing kanan. Ayun, para pa pakaliwa yung ano natin, yung jig natin habang nagre-retrieve. Relax, relax lang tayo mga idol, no? Strike! Ay, strike! Strike mga idol. Nako. Nako, huwag kang babato. Ah. Ito. Uy, talakitok mga idol. Uy. Talakitok. Alright. Talakitok. Hmm. May talakitok pa pala mga lodi. Kalain mo yun. Hmm. Kalain mo yun. Talakitok tayo mga idol, oh. Ganda. Hmm. Alright.
Ang galing mo. Ito nasakto yung plastic natin, oh. Pero malaki. Mga idol. Ah, mga idol, huli natin. one zero tayo, talakitok, oh. Alright. Tago muna natin. Paupo lang eh. Dumadali. <clears throat> Dito siya. Eh. Dito na siya kumagat sa gilid, idol. Mga idol, dito na siya kumagat sa gilid, no? Yeah. Natin kung meron pa. May kitok pa nga. Uy. So yun mga idol. Salamat sa panonood ng aking vlog. Hanggang dito na lang. Yun lang ang nahuli natin mga idol. Lakas ng hangin. Okay. Isang talakitok lang. Ayan, mga idol siya. Oh. Pang ulam. Lakas ng hangin. Oh. Madilim na rin. Sakto lang pauwi si out ni Commander at dadaanan ko. So yun mga idol, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat. <clears throat>
Thank you for watching Namichu Fishing on YouTube. For updates, please subscribe and hit the notification bell. And see you next time. Bye-bye.